Tuluyan nang isinara ng Senado ang investigasyon nito kaugnay sa umano'y Davao Death Squad. Ito ay matapos na walang nakuhang mga bagong impormasyon ng mga senador mula sa mga testimonya ni retired SPO3 Arturo Lascañas na wala rin umanong dalang sapat na ebidensya na magpapatunay sa kanyang mga alegasyon. Ang ulat mula sa aming kasamang si Sweeden Velado.
Solemnly swear to tell the truth.
Sa dalawang beses na panunumpa at pagsalang sa Senado ni retired SPO3 Arturo Lascañas, dalawang magkaibang salaysay din ang ibinigay niya sa harap ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Panfilo Lacson. Umamin si Lascañas na nagsinungaling siya. Noong Oktubre 2016, matatanda ang pinabulaan na ni Lascañas ang testimonya ng whistleblower na si Edgar Matobato na mayroong Davao Death Squad. Ngunit ngayong Lunes, nagbago ang tono ni Lascañas at sinabing totoo ngang may Davao Death Squad at ang promotor daw nito ay si dating Davao City Mayor at ngayoy Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Lascañas, nagdesisyon siyang magsabi ng katotohanan ngayon dahil nagkaroon daw siya ng spiritual awakening noong 2015 matapos ang kidney transplant. Subalit ang ipinagtataka ng ilang senador, kung nais niyang linisin ang kanyang konsensya, bakit nagawa pa nitong magsinungaling? Tuloy, maging si Senador Lacson, aminadong hindi alam kung aling testimonya niya ang paniniwalaan. Katakataka rin na hindi matandaan ni Lascañas ang pagkakakilanlan ng taong kanyang pinakaunang pinatay, matapos umaming 200 tao na ang bilang ng kanyang napaslang bilang miyembro ng Davao Death Squad.
Kailan yung Bersabal? 1997? Ah, 1993?
97 yata, Mr. Chairman.
97. Medyo matagal na rin, ano? Pero yung kay Bersabal, naalala mo yung pansit eh.
Kasi
Pero yung una mong pinatay, hindi mo matanda man lang kung anong pangalan.
Alinsunod sa alituntunin ng Senado, hindi maaaring gawing basehan lamang ang personal na salaysay ni Lascañas.
Gusto nating i-test yung credibility ng isang testigo, hindi lamang para husgahan siya, kundi para rin magkaroon ng parehas na pag-iisip to sa mga inaakusahan.
Wala naman siyang matukoy na pwedeng mag-back up o magpatotoo ng kanyang bagong testimonya sa Senado. Kaya't sa bandang huli ay nagdesisyon ang komite ni Lacson na huwag nang magkaroon pa ng bagong pagdinig hinggil sa mga mapanirang alegasyon ni Lascañas kay Pangulong Duterte. Para sa PTV News, Sweeden Velado.
So sir, yung paulit-ulit yung binabanggit na motivation to clear his conscience, yung pangako sa Diyos.
Well, we have
We have yet to be convinced, ano? Sabi ko nga kanina, ang nag-deliver ng coup de grace sa tanong, si Senator Pacquiao. Kasi sinabi niya, kung nagkapalit tayo ng posisyon, ikaw ang investigador at ako yung dalawa ang testimonya na magkabangga, ano yung magiging conclusion mo? Maliwanag yung sagot ni Lascañas, magdududa siya. Siya hindi niya masisisi yung mga senador na nagdududa lahat, di ba? At pagka nagdududa ka, kung alin ang totoo o totoo yung sinasabi niya, may problema, hindi ba?
So, after niyo marinig yung testimony, alin ang mas kapani-paniwala, sir? Yung una niyang testimonya, yung ngayon?
Hindi nga natin malaman kasi magkabangga eh yung kanyang testimonya. The point is, kung ang dalawang testimonya mo eh nagkakabanggaan, talagang magkakaroon ng duda sa maski kaninong tao, yung right-thinking individual, ano? Unless bias ka masyado at gusto mong paniwalaan lang yung isa niyang testimonya over the other. Now, gusto kong isara yung kanina na kasi may information na yung dance instructor na pinatay nila, sinabi nila, eh buhay na buhay, kaya pinakukuha na ko ng statement saka ng video. So, paano mo ngayon kaya tinatanong ko siya, halimbawang makaharap mo yung sinasabi mong pinatay ninyo, anong gagawin mo? Papalitan mo na naman yung statement mo dahil buhay pala. Ayun.
Pero according to him, hindi daw silang pumatay kasi sir.
Hindi, nasa statement niya. Andito yung transcript eh. Yung TSN, kaya nga pinakuha ko yung TSN, 11:20 in the morning, ito yung kanyang testimonya. Kasama siya nung pinatay yung dance instructor. O eh, merong tumawag na sinasabing nandyan yung dance instructor, buhay na buhay. Kaya nga tinatanong ko siya, kung makaharap niya yung sinasabi niya pinatay nilang dance instructor, magbabago ba ulit siya ng statement? Pangatlo na yon.
Sir, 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 quick. Sir, but what does it represent? It's not the first time that there have been reports of police abuses. Do you see, sir, the magnitude of the problem of
Well, as Senator Sotto manifested before we adjourned, you know, there are 53,000 that were arrested, you know. And kung totoo merong impunity na lahat ng illegal drugs na operations pinapatay ng police, hindi lang 2,500 yung patay, di ba? Anyway, hindi pa ako nag-lunch eh.
Pero sir, yung testimonya na
Itinuturing lang ng Malacanang na isang polluted source si retired police Arthur Lascañas. Sa gitna ito ng pagharap ni Lascañas sa investigasyon ng Senado, kaugnay sa umano'y pagkakasangkot ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao Death Squad. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, minsan nang itinanggi ni Lascañas na may DDS. Giit ni Abella, hindi na katanggap-tanggap pa ang mga binitawang testimonya ni Lascañas at hindi ito maikukonsiderang isang credible witness.
Sa EDSA People Power Revolution anniversary, yung paglalabas ng witnesses pa isa-isa. Nakita niyo naman sa mismong testimony ni Mr. Lascañas that Sa unang paragraph pa lang o unang pahina pa lang ng kanyang affidavit, yung sinabi niya 1998, umpisa pa lang ng DDS nandun na siya, eh 1989 na siya sumama eh. So, it's obvious that there are people behind Lascañas, there are people who are trying to manipulate this situation for two purposes, no? One, the ouster of the president. Number two, to stop the drug war. Kaya nga nabanggit ko kanina na yung Human Rights Watch, meron din advocacy at agenda yan. Sa mismong report nila ay sinabi nila na gusto nilang i-legalize ang stand nila, dapat pagka for personal use yung possession ng droga, legal dapat ito. No? So we have to be careful sa paghihimay ng mga issue. Kailangan ba na mas mabantayan ng mga pulis? Yes. Kailangan ba na mas mataas na sweldo, equipment, gamit ang pulis? Yes. Kailangan ba na less ang violence? Yes. No? But it doesn't mean that meron state-sponsored extrajudicial killings.
Ano, how would you describe the testimony? Flop ba or?
Scripted eh. And si Mr. Lascañas mismo nagsabi na siya mismo magdududa siya sa sarili niya. No? As it is, no? Pero kapag ka tinignan mo, and makikita mo sa testimonya niya, no? He's a mercenary eh. Dati na siyang pumapatay kahit wala pa siya dun sa Davao, no? He was already involved in killings at inamin niya, nung bata siya, mahilig siyang pumatay. So makikita mo that some of his testimony might be true, half-truths, pero meron overreaching effort na idamay ang Pangulo at idamay yung administrasyon. Kaya nga nasita ko rin na bakit i-judge niya yung buong kampanya ng Tokhang at ng PNP. Samantalang hindi naman niya alam kung ano yung mga operasyon na nagagawa ngayon. Kaya nasasabi kong nagagamit din siya, no, ng mga ibang pseudo human rights groups at ibang mga political groups na nagtatago sa legitimate na human rights concerns.
Thank you.
Thank you.
Pinabulaanan naman ng kapatid ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pahayag ni retired SPO3 Arthur Lascañas kaugnay sa umano'y pagpatay sa kanyang dating dance instructor. Ayon sa presidential sister, buhay ito at handa niyang iharap sa Senado kung kinakailangan. Narito ang hataw na balita ni Janice Ingente.
Sa muling pagdinig ng Senado kahapon kaugnay sa Davao Death Squad, muling naungkat ang insidente ng umano'y pagdukot at pagpatay sa dating dance instructor ng kapatid ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang Facebook post, agad pinasinungalingan ni Presidential Sister Jocelyn Duterte Villarica ang pahayag ng dating pulis at self-confessed hitman na si SPO3 Arthur Lascañas na kasama ito sa umano'y nangyaring pamamaslang.
Sinabi nito na buhay na buhay ang kanyang dance instructor na si Ruben Borja Baguio. Ito rin ang kanyang nag-iisang dance instructor mula 2007 hanggang 2015. Kung kaya hindi tama ang pahayag ni Lascañas na pinatay ito noong taong 2013.
Matobato testified that may particular DI na inabduct because pinatay ng presidente kasi niloloko ako. I already cleared that up before pa yung issue na yan. So ngayon, lumabas na naman, and let me quote what he said, that 90% of what Matobato said is true. He said that he was there when they abducted the DI at pinatay. Eh, hindi totoo yan.
Ayon pa kay Jocelyn Duterte, noong nakaraang buwan lamang nang huli niyang makasama si Ruben Baguio. Nakahanda rin siya na iharap ito sa pagdinig ng Senado kung kinakailangan. Isinisi naman ng presidential sister ang maling impormasyon na sinabi ni Lascañas kay Senator Antonio Trillanes at pinayuhang magbitiw na ito sa pwesto.
And this time, I think I'm holding Senator Trillanes responsible for this kind of issue. This is, nagsasuffer naman ang aking reputasyon, ano? I mean, it is not true. It is 100% not true. Dapat lang, ang credibility niya sa senator, it's a very big question ngayon. I mean, siyempre tayo, ordinary citizen, we look up to our leaders.
Dagdag pa ni Jocelyn, hindi na bago at nasagot na ang isyu na ito sa panahon pa ng nakaraang pagdinig ng Senado sa Davao Death Squad. Janice Engente, UNTV News and Rescue, Davao City.